Biktima siya ng barang. Di ba yung mga insekto na pinakita mo sa akin? Ang dami doon, ha?
Hindi ko ma-imagine, Father, kasi minsan tinitingnan ko yung balat ko, yun lang yun umpisa. Maya-maya dumami na. Tapos iikot ko dito sa katawan ko.
Mm.
Hindi ko na nasa sahig, ang dami-dami.
Mm.
Kusa siyang malalaglag.
Oh, just imagine mga kapatid, lalabas ng kusa, te, no? Hindi mo mabilang, no? Ano yan? Ito yun, mga insekto. Ngayon mga kapatid, pakinggan natin yung testimonya sa ating mahal na kapatid na biktima siya ng barang.
Ako si Lani, Maria Lani, nakatira sa Manila, Taguig. Pero galing ng Leyte ang parents ko. So, marunong ako magbisaya.
Kasabot ra kag Bisaya.
Kasabot.
<laughs> So anong trabaho mo nung before ka na punta dito, te?
<laughs> Kasabot ako Bisaya. Nagbi-business ako.
Ah, may business ka, te.
Ah, yes.
Pero may ano ka, te, may mga relatives ka sa Cebu?
Daghan.
Daghan saan?
Sa Labangon, Alupis, sa may bandang Carbon.
Ah, sa Labangon. So, i-greet mo sila, te, dahil baka nanonood sila ngayon, no?
Okay. Maayong gabi sa tanan sa akong mga relatives sa Cebu, sa mga Perez family, Caballero, Ibanez. Maayong gabi sa tanan.
So, ngayon mga kapatid, pakinggan natin ang magandang storya. Pero hindi talaga maganda sa simula dahil marami siyang iniindang karamdaman at hindi ma-explain ng doktor yung kanyang karamdaman since 2020 ba yun, te?
Yes, Father.
So ngayon, si Ate Maria Lani from Manila, Taguig.
Maria Lani.
Saan ba sa Taguig?
Yes.
Banda?
Sa South Dangari.
South Dangari.
Oh, yes.
So, sa sentro yan sa Taguig, te?
Sa barang South, bandang South siya.
Bandang South.
Mhm.
So ngayon, ano ba yung mga unusual na mga experiences mo, Ate Maria Lani, na Nakapunta ka dito sa, how many months na pala?
Mhm. Bali, 4 months na ako.
4 months na siya nagstay dito.
4 months this 28. Oh, yeah, 28.
28 is coming 28.
Oh, 4 months.
So,
Na,
4 months na siya ngayong 28 at uuwi na siya dahil good news po, grabe yung improvement sa kanyang kalagayan.
yes.
So before te, ano ba ang simula nito?
Una, year to 2020. Na-feel na ako na, so Bisaya na lang ha.
Sige te.
Na feel na ako na ang katol sa akong lawas. Unya, ini kagabi di ko makatulog. Kani akong diri murag mapikas sa kasakit kari diri. Ya, mo ako na siyang butangan og mga kagaya ng holy water ana siya. Tapos pagbutangan na siya mobalhin. Kunyari butangan ako siya diri mobalhin diri.
Nalipat.
Nya, ang sakit.
So yung sakit.
Nya,
So galing sa ulo yung sakit.
mo munaog siya. Butangan, oh, bababa siya dito.
Bababa <laughs> sa balikat mo.
Oh, tapos kukuha naman ako ng ibang kunya holy water. Lalagyan ko siya diri dito. Lilipat na naman ulit.
Saan naman lilipat?
Kaya dito sa bandang brain ko, utak.
Babalik sa ulo. So ilang taon yon?
It takes 2 months.
Oo.
Months then umabot siya ng hanggang naano ko na talagang hindi na siya okay. So, yun. Nag-decide na ako na pumunta ng ano, ng mga albularyo.
Albularyo. So, bago ka pumunta sa albularyo, lumapit ka ba sa ating mga doktor?
Yes.
Ano sabi ng doktor?
Sabi ng doktor, allergy na mula daw sa ano, sa mga aso, ganun.
Mahilig ka sa aso pala.
May aso talaga ako, father.
So, yung sakit sa likod, sa ulo mo at bababa, walang explanation ng doktor?
Mhm. Ayun, sabi, stress lang daw.
Stress, allergy.
Oh, allergy.
Ayun ang sinasabi ng ilang doktor na ang nalapitan mo?
Mhm. Dalawa na father.
Dalawa na yung nilapitan mo.
Dalawa.
Pero maraming ka nang iniinom na gamot.
Yes. Marami.
By the way mga kapatid, itong sakit ni Ate Maria Lani, hindi po ito natural. Kung natural lang ito, simple na allergy, simple na stress, makukuha lang sa gamot.
Yeah. Yes.
Pero ito pala ay hindi natural. Pero after paglapit mo sa doktor, tumupunta ka na sa mga albularyo.
Mhm. Yes. Hindi na ako umano nang bumalik sa doktor gawa ng ang dami nang nabili ko ng mga ointment, o yun.
Gamot.
Tapos walang ano eh.
Walang remedy, walang
Walang remedy, lalo siyang nag-worst.
no worse.
Oh, so yun.
So anong ma-feel mo sa ulo mo, te?
Sobrang sakit. Para siyang tinusok talaga.
Parang may dagom or may karayom na tutusok?
Para siyang may karayom na may malaking bagay na itinusok na sobrang sakit na sisigaw ako sa sakit, hahawakan ko yan.
Sisigaw ka talaga.
Sisigaw talaga. Pero may time.
Hindi lang nasa isipan mo, kundi ma-feel mo talaga.
May time siya. Hindi, hindi. Feel ko talaga, hahawakan ko siya. Kasi talagang as in, ma-feel mo, yun, mapasigaw ako sa sakit talaga. So, yun. After nun, yun na yung kati.
Yung kati. Saan banda?
Ang una na feel ko yung liig, na parang may gumagapang.
May gumagapang. Pero walang makita na insekto.
Na hindi, wala akong makita. May gumagapang sa liig ko na pinong-pino na wala naman akong makita.
Na-feel mo lang.
Tapos after mga 1 day or 2 days, nasalat ko na may ano na, may maliliit na tumubo dito. Dito.
Ano yun? Ano yun?
Para siyang bungag singot.
Parang bungag singot? Bungang araw.
Tapos hanggang parang lumaki, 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 ganon. Tapos yun, nagsusugat na yun dito ko. So, ito yun, ngayon, na
Normal na, bumalik na sa...
piklat na siya. Yun, ganon.
So ngayon, kumusta niya yung sakit sa ulo mo?
Sakit sa ulo ko ngayon, okay na. Wala na siya.
Wala nang tumutusok.
Wala na.
By the way mga kapatid, nung dineliverance namin si Ate Maria Lani, ang daming naka-attach na mga spirits. No? Sa bandang huli te, nagpakilala, di ba? Ilan yon?
Yes.
Ilan yung mga spirito na nagharas sa'yo? Naalala mo ba?
Ang matandaan ko lang yung Maria.
Maria. Sino ba yung si Maria? Na?
Hindi ko alam kung sino si Maria.
<laughs> So, 7. Oh, dahil nawala siya sa sarili niya. So, nandito si Brother Edison. Dahil sa dami ko nang ine-exercise, hindi ko na maalala. Ano? So, hindi mo naalala din na sabi ni Brother Edison, 7 yung nagpakilala. Nagpakilala ba yung 7 ng mga spirits?
Hindi po.
Hindi.
Yung isa lang, yung si Satan.
Isa. Si?
Satan.
Satan, at naalala niya ay mayroong
The rest na po is yung sinabi niya kanina.
kanina. So, yun mga kapatid, 7 na mga unclean spirits pala ang source sa kanyang karamdaman, yung may tumutusok. Pero by the way, ate, bago tayo magpatuloy, ilang albularyo na ang nalapitan mo?
Madami.
So, since 2020 pa yon.
2020, more than 10?
So, more than 10 ka mga albularyo ang nalapitan mo, no?
More than 10. Kasi hindi ko, ano sa isa, hindi ko magkakampante ko sa isang albularyo. Lilipat na naman ako ng isa.
So, marami kang mga anting-anting, yamya, habak.
May marami, marami.
<laughs>
So, yun. Sinurrender ko na.
So, yan ang experience niya, higit pala sa 10 ka mga albularyo. Pasensya na po kayo dahil ninarit lang niya yung katotohanan base sa kanyang karanasan. At nung una na araw na pumupunta siya dito, no, pati yung tiyan mo, di ba masakit?
Tiyan ko lahat. Lahat, lahat party.
Di ba? Pati ng tiyan mo masakit.
Tiyan ko, masakit. Yung kati, buong katawan.
Parang gikabuhi.
At nandito ko sa Sikmura.
Alam niyo mga kapatid, during exorcism ko, ilagay ko sa kanyang tiyan yung cross. Grabe, hindi ma-describe yung kanyang reaksyon, no? Minsan ay <laughs> nahulog na siya sa upuan, no? Yan po, hindi lang ito grave oppression mga kapatid. Hindi lang ito ordinaryo na oppression. May element din na dahil minsan ay nawala siya. Dahil sa paglapit niya sa maraming mga albularyo mga kapatid, doon napasukan yung kanya, na-contaminate yung buong buhay niya.
Yeah.
At na-recall ni Brother Edison, 7 spirits pala.
Sa sobra kung ano, hindi ko na matandaan <laughs> yun. Hindi ko na matandaan.
Totoo. Dahil merong moment sa kanya during deliverance mga kapatid, mawala talaga siya. No? Pero meron ding moment na matandaan niya. Pero ngayon hindi na siya nag-react. Salamat sa Diyos.
Thanks God. Thanks God.
At hindi na siya nag-react. At kung meron mang little reaction, mga 2% lang. At kumusta na yung sakit sa tiyan mo, te?
Sa ngayon, feel ko okay. Okay na talaga.
Hindi, compare nung una.
Wala nang, yeah.
Di ba, reklamo mo yung Makate. Kumusta na ngayon?
Ang kati ngayon, hindi na gaya dati. Yun na yung, pero as in talagang, konti na lang talaga.
Meron pang kate. Pero hindi na gaya. No, oh.
Hindi gaya dati na ano,
Pero yung tumutusok sa ulo mo, baka may kaunti lang na tusok.
wala na.
<laughs> Wala na rin. <laughs> Salamat.
Talagang sa tulong ni Lord. <laughs>
Because of the sacraments of the church.
Yes. Yes.
Because lagi kong isa sa mga sinasabi natin sa mga lumapit sa atin ay grabe yung devotion ni ate sa Eucharist. Araw-araw po ito nagsamba.
Yeah.
No?
<laughs> Kikita mo ako, Father.
Araw-araw, mag-adoration din, mag-rosary. So, dahil sa kanyang pagsubok, naging malalim yung kanyang relasyon kay Kristo.
Yes. Yeah.
Lalo-lalo sa Sacramento, di ba?
Totoo po yan.
Dahil sacraments are <laughs> greater than me, by the way. So, yan ang pinupromote natin, si Kristo talaga, hindi yung sarili natin, mga kapatid. At <clears throat> Yung, ano mo te, yung, di ba yung mga insekto na pinakita mo sa akin? Ang dami doon ha.
Eh, hindi ko ma-imagine, Father, kasi minsan tinitingnan ko yung balat ko, yun lang yun umpisa. Maya-maya dumami na. Tapos iikot ko dito sa katawan ko. Hindi ko na nasa sahig, ang dami-dami. Kusa siyang malalaglag.
Oh, just imagine mga kapatid ha, lalabas ng kusa te, no? Hindi mo mabilang, no? Ano yan? Ito yon, mga insekto. So, ito yon, ang daming mga insekto lalabas sa kanyang katawan. Ito po, oh. Kita nyo yan? Ipakita mo, Brother Edison. Oh, yan.
Maliliit lang po yan, but malaki.
Yung mga liit na mga insekto.
But hindi pa yan, madami pa yan na pinakita sa amin, yung may mga lalaki na, para mga 5 inches or 2 inches.
Oh, meron pang iba. Yan lang nakuha mo, bro.
Yung last, ipakita mo yung last
Yung last, wala kang...
Wala pa.
<laughs>
record.
Ito lang po yung
Mm.
So, yung last ay, ano?
Malaki siya
malaki na
May
na
parang
insekto.
may sungay.
May sungay.
May sungay.
Maitim.
Yes.
Yung pinakita mo?
Unusual, ano, unusual na insects talaga.
So, grabe yung... Every time after deliverance din, no, lalabas yung mga insekto sa katawan mo.
Yes, Father, nung last time na deliverance ko sa akin.
Nag-self-deliverance.
Yeah. No, ikaw mismo.
Ah, ako! <laughs>
Nung lumabas ako ng pintuan mo, may lumabas sa bibig ko na kulay green, parang snail.
Ano?
Yung maliliit.
Maliit, kulay green, yun pinakita ko sa'yo. Yun.
Kulay green.
Kulay green.
Ah, anong laki?
Tapos, mga ganyan siya.
<laughs> Grabe, no?
Then, may kasamang egg, dalawa.
May egg pa.
Dito nanggaling sa bibig ko.
Grabe. Ano pa yung mga lumabas, te? Na
Marami, hindi ko maano, Father, hindi ko kilala siyang mga,
may uod ba na lumabas sa'yo?
hindi ko makilala mga insekto, Father.
Pinakita mo nga sa akin eh, pero hindi ko kilala yung mga insekto.
Hindi siya gaya sa common na insect, hindi. Para siyang special na mga insect na <laughs> ginawa. Ganon.
So ito ang lumabas sa'yo.
Yan. Parang ganyan.
So kuhol sa Tagalog.
Pero ano siya, maliit.
Maliit lang.
Kumbaga anak niya.
So may kuhol <laughs> na lumabas. So maliit na snail, maliit na kuhol na lumabas sa iyong bibig.
It's akong bibi. Yes.
Baka kinain mo yung kuhol, may kinain.
Father naman, hindi ko kumakain ng kuhol.
<laughs>
<laughs>
Pagkain mo ng kuhol yung anak eh.
Hindi ako kumakain ng kuhol, Father.
So, just imagine ha, kasi na nagsabi niyan. At pinakita po niya ako, hindi lang insekto ang lumabas sa kanyang katawan, pati pa mga bas, di ba?
Oh, mayroon.
Ano ang Tagalog ng bas?
Buhangin.
Buhangin, na itim.
Mhm. Buhangin na itim, mayroon din na para siyang Hindi ko ma-imagine. Parang bato na maliliit, bilog na maliit na matigas, na hindi kayang tisirin.
Maliliit na itim.
Yung sa Bisaya, irukon. Mhm. Hindi kayang
So yun, mga unusual po yun, no?
Yes.
At during exorcism, mga kapatid, may, dahil series po ito, just imagine 4 months na umaabot kami higit sa 4 months na processing sa kanya.
Mhm.
At mas mabuti na lang dahil yung kanyang pananampalataya talaga ay nag-increase at yung pag-ibig niya sa Diyos ay nag-increase talaga.
Sobra.
At dahil dito ay nababago dahan-dahan yung kanyang buhay, no?
Yes, yes, Father.
<laughs> Parang kinukonsecrate na talaga niya yung buhay niya sa Panginoon, no? At yun ang hindi niya maintindihan bakit may lumabas ng mga insekto, mga buhangin, iba't ibang insekto.
Mhm.
Just imagine ha, iba't ibang insekto. Hindi natin kilala ito eh. No, yung iba.
Hindi siya usual na insekto. Parang special na ginawa na parang <laughs> ilalagay sa akin.
Pinadalas. Yan po ay barang, mga kapatid. At kahapon natin is feasta ni Mama Mary.
Oh, Mary. Yeah.
At kahapon po na-liberate po si Ate Maria Lani, no?
Yes. I'm happy.
Kanina din hindi na nag-react. So totoo talaga yung tinutulungan siya. No? So powerful talaga yung intercession sa ating mahal na ina.
Yes.
So sana nakikinig kayo ngayon at sa pagkikinig nyo, dagdagan natin yung pagmamahal ng ating ina.
Yes.
Ang ina ng Diyos at ina ng simbahan. Amen?
Yes. Kasi Father, pwede ko magsalita.
Sige, sige, sige.
Mahilig ako magsimba sa Baclaran. The Mother Perpetual Help. So, hiningi ko sa kanya na, yeah, hiningi ko sa kanya na i-guide ako kung saan dapat talaga ako dalhin.
Mother Perpetual Help.
So, hindi ko akalain makapunta ako ng Bohol dito sa inyo na wala naman akong kilala dito.
Oh.
Oh, so, kahapon kaya na, ano ako, kahapon kapistahan niya. Nagkataon na, okay na, wala na. So, I'm happy. Masaya talaga ako.
So, grabe, no? Ngayon is 20, ano ngayon? 20,
7.
27 ngayon?
Yes po.
So, ngayon pala yung fiesta niya.
Ngayon ba?
27. June 27 is Mary's Feast Day.
Ngayon po.
Kaya nga hindi ka nag-react ngayon. <laughs> Under the title of Mother of Perpetual Help.
<laughs>
And every year we begin special devotion on the novena to her around that time. So, ang feast niya is June 27.
Ah, ngayon.
27 ngayon.
Oh, okay.
So, ngayon ay grabe yung improvement mo.
Hindi ka na nag-react. June 27 yung feast niya, no?
Exactly. Exactly.
Exactly.
Today.
No, today.
<laughs>
Kanina mga kapatid, akala ko mag-react pa siya. Pero ngayon hindi na. Ngayong araw na ito. At ngayon din ang fiesta sa Our Lady of Perpetual Help. So, perpetual is walang katapusan.
Yeah, always laging tumutulong sa mga nangailangan.
Yung tulong sa lahat na nangailangan.
<laughs>
So, grabe no? No?
Kaya ang tuwa ko, last day, naggrosary ako, Father.
Yes.
Hindi ko ma-imagine, habang nagro-rosary ako, tumutulo yung luha ko.
Ah, umiiyak ka.
Kahapon yata yun. Kahapon, Father, ng umaga.
And then?
Sabi ko, bakit ako umiiyak? Parang na-feel ko yung hindi ko ma-imagine na sa loob ko na parang maluwag.
Magaan. No?
Magaan, ganun. Kaya yun na siguro yung ano ni Mama Mary, okay. Yeah.
So, ang ganda ng storya ni Ate Maria Lani, no? At na-amaze ka ako kanina, te, dahil akala ko mag-react ka pa eh. Dahil, alam nyo, minsan, yung demonyo ay magsasalita pero hindi magsasabi sa kanilang pangalan.
Mm-hmm.
During exorcism po. At ang exorcist ay magkapagsagawa ng imperative command.
Mm-hmm.
Do you put a cursed object in her body? Ituturo <laughs> yung kanyang tiyan, no? At sa paglagay namin ng sacramentals, oil, cross, sisigaw si ate. Sisigaw talaga. Minsan, during exorcism, mahulog sa kanyang upuan, no? Grabe. Parang manginginig, sisigaw, <laughs> no?
Nanginginig. Mm-hmm.
Magigiba yung mukha niya, no? Hindi lang natural, hindi lang siya simple na oppression eh. It is a grave oppression. Sometimes it lead to total possession. Dahil minsan ay wala siya eh, sa kanyang sarili. Pero ngayon, na-amaze nga ako kanina ate dahil wow, wala na. Sabi mo sa akin, nag-deliverance din si Tatay Argio sa'yo, hindi na nag-react.
Wala. Walang reaction.
Ngayon, sinusulim natin, wala na din, no?
Mm-hmm.
At uuwi na siya this coming.
Ah.
I-greet mo yung pamilya mo, te. No?
Oo nga pala ha. Good evening sa mga anak ko sa Manila, tsaka sa kapatid ko. Eto ate, kuya. Sa tulong ng God, oh, Mama Mary, ito ngayon, napakalaking changes sa ano ko ngayon sa katawan, sa health ko. So thanks God.
So ilan na yung nagasto mo? Ay, rough estimation lang te. <laughs> From 2020 until 2000, mga 100,000.
<laughs> Hindi ko na kung sabihin 100,000, Father, more than pa siguro.
So laki na. More than pa, no? Just imagine, no?
Marami nang na ano, baga naibinta, naisanla, para lang maano yung health ko.
Isa na, para lang. Pero ngayon mga kapatid, just imagine, no? Sobra niyang saya dahil sa biyaya ng Diyos, the grace of healing, the gift of healing na natanggap niya. Galing po sa sacrament, hindi po galing ni Father Darwin. Galing po yan sa sacraments instituted by Jesus Christ, no? Just imagine, araw-araw siya magsamba.
Araw-araw talaga.
The reception of the Holy Eucharist, no? Makapangyarihan pa yan sa mga habak.
Parang hindi complete, Father, kung hindi ko makasimba araw-araw.
Incomparable.
Hindi ko, parang na ano ko, parang yung konsensya ko, ano, hindi talaga kompleto, kaya umaga pa lang gising na <laughs> para magsimba.
Wow. Kulang. So, grabe si ate, yung pag-ibig niya sa Panginoon. So, yan ang pinakamalaking milagro, te. Yung liberation mo from unclean spirits, yung healing mo galing sa oppression, secondary lang po yun.
Yeah.
So, ang pinakamalaking milagro, nabago yung kanyang pananaw.
Yes.
Nabago yung buong buhay ni Ate Maria Lani. At yan po yung dala niya na malaking milagro na hindi mapantayan na milagro.
Mm-hmm.
At handa na siyang mag-share nito sa kanyang buong pamilya. Yung mga anak mo, te, greet mo. Nagapangalan nila, no?
Anak ko sa Cebu, si Jen.
May anak ka sa Cebu.
Yes, mayroon akong anak sa Cebu. Anak, hindi mo ako kinokontak, pero ito ngayon, ito na si Mama. Medyo happy na ako ngayon, nak, talaga. Kay Kenneth, kay John G, ako, yung ano ko, yung bunso ko sa Manila. Andito ako ngayon, kasama si Father Darwin.
<laughs>
<laughs> Sa tulong ng ministry niya, sa Sacramentas, ang laking bagay talaga, anak. Kaya,
Pero yung asawa mo, te?
widow. Widow ako.
Namatay na. So, tatlo lang yung anak mo.
Tatlong anak, puro lalaki.
Lalaki.
Yeah.
So, maraming salamat sa Diyos at meron ka pang idagdag, te, para ma-inspire naman yung mga kapatid nating nanood ngayon.
Ang sasabihin ko lang na kung umabot man ang bawat isa sa atin ng pagsubok, gaya sa akin nangyari, hindi, huwag kayo bastang ma-discourage. Talagang tuloy-tuloy lang at kumapit sa Panginoon.
Kumapit sa Maykapal. Mag-pray, gumamit ng mga sacramental, buong puso na ialay mo natin sa Panginoon ng lahat. At tayo tutulungan.
Amen. <laughs> So wala nang lumabas na mga buhangin, te.
Yes. Wala.
Wala na ding piklat na lang.
Ayun, mga piklat na, ang dami. Ang dami piklat.
Yan ang dadaanan ng mga buhangin, <laughs> daanan.
<laughs> Tignan mo naman ang piklat, Father. Ang dami.
Oh, wala nang lumabas na.
Oh.
So, just imagine mga kapatid, yan po ay papuri sa Diyos, Ama, Anak at sa Espiritu Santo, na mahal na mahal tayo ng Diyos. Hindi tayo nag-iisa. At marami tayong mga pasyente kanina, almost 200. And then bukas may open. Saturday walang open po dahil sa sports and evangelization. So ina-announce ko lang dito parang hindi kayo mapalaw, no?
Maligaw.
Mm-hmm. So Saturday walang open, sa Sunday may open po. Dahil yan sa sports and evangelization. Sa Saturday lang walang open dahil sa meron tayong sports and evangelization sa Marawis, Valencia, Bohol. At pasalamat tayo, te. May papasalamatan ka?
Okay.
Additional, te?
Pasalamat ako sa lahat. Una-una kay Father Darwin at sa lahat ng dito sa mga ano niyo, sa staff at sa mga kaibigan na dinatnan ko ng Bohol.
<laughs>
<laughs> Wala akong kakilala dito pero ang babait nila dito, lalo sa mga staff. Hindi pinabayaan nila, nandiyan lagi sila nakaalalay sa akin lagi. Kaya laki kong pasalamat sa buong minister ni Father Darwin.
O, salamat at sa inyong lahat na nandito. Dahil mag-dinner na kami ngayon. <laughs> Naluluto na yung panihapon. So, maraming salamat sa inyo. At yung highlight lang sa buhay ni Ate Melanie, Alani, Maria Lani is because of increasing her love and devotion to God and to the devotion to the saints and Mama Mary. Yan po ang malaking tulong sa kanyang karamdaman, sa kanyang conversion story ngayong gabing ito.
Yes.
So, God bless. Maraming salamat, Ate Maria Lani, at sa ating lahat na laging sumusubaybay.
God bless, Father.
So, hindi ko na mabasa yung mga comment ninyo. Ang dami na. So, almost 300 na yung comments, no? So, hindi ko na mabasa, no?
Ah, ang dami.
<laughs> Yeah, God bless mga kapatid, ha? Fighty Maria, tatak safety with a humble heart po. God bless!
Known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive.
I am the gospel. I am the life. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.